Hello po mga ka-friendships, andito po tayo kay Mister Bean at ayan, may ano po dito, container. Kaya lang basag po siya. Pero you know what? Yung iba is okay pa naman. Ito lang yung nabasag. Ito, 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 ito. <laughs> Nasira yung ano ko. So ito lang yung nabasag, oh. Pero yung, yung the rest, okay pa naman. Si tingnan nyo. Oh, hindi siya basag. Tapos may ano siya. Oh, ayan. Oh, hindi siya basag. In good condition. So, kukunin natin. <laughs> Tingnan nyo. Minasakir po. Minasakir ng dumpster ito kasi yung na ano siya eh, napunit siya kasi. So, so ayan oh. Tingnan nyo. See? Maganda siya. So, ayan. Ayan po. Wow. May saging pero hindi na maganda. May cheesecake. Kunin lang natin yung mga okay pa kainin. Ayan, may apple. Kiwis. Oh, kunin lang lang natin ito. Yung okay pa to. May apple.
Oh my God, ang daming, hala, ang daming ano dito, oh, mga karne. Wow. Ayan. Uy. Kukunin ko lang po yung mga, ma-, yung makakaya ko lang. So ako'y aalis na po dito. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Ayan po. And then aalis na po ako dito. Alis na po ako dito mga ka-friendships. Alis na po ako. Bye-bye. Hello, hello, hello. Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendship. So for today's video, ayan, kararating po ko lang po ng bahay. Galing po tayo kay Mister Bean. So, ayan po mga ka-friendships, ito na po yung ating mga naharbat today. So, ang dami pong tinapon doon pero hindi ko po siya nahakot. Hindi po ako, hindi ko po nahakot lahat kasi uh, unang-una po sa lahat, yung store po ay hindi pa po siya close. Uh, ang dami pong tao naka-park doon at yung Next po niya uh, is ano, restaurant. So nakikita po ako ng mga tao. So ayan, kinapalan ko lang talaga yung mukha ko <laughs> kanina. Pero ayan po, uh, wala po akong pakialam basta mahakot ko po yung pwede kong mahakot doon. So ayan po mga ka-friendship. So ito po yung nadala ko. So I think yung tapon po nila is ngayon kasi napaka-fresh po yung mga tinapon nila mga ka-friendships. At ito po oh, yung pork burnt ends. Ayan, barbecue sauce po yung ano. So I think ilalagay ito sa, lulutuin to eh, ilulutuin pa sa microwave. Ano, not microwave but sa oven. So ito po yung ano niya, naka-season na po siya. So ito po yung laman po niya. So all you have to do, ilagay mo lang sa oven at lulutuin, ibe-bake siya. So ayan po, may pito po tayong nakuha dito. Actually, nilagay ko na po siya dito kasi ready ko na po itong ipamimigay bukas. So ayan, may ano po tayo, uh, pito yung nakuha natin, no. So pang-apat ito, and then lima, anim, pito, at saka yung mga, ayun po, yung mga chicken dito. Ayan, ground chicken. So may nakuha po tayo dito, lima. I think lima, dalawa, tatlo, apat, at saka lima. Ayan po mga ka-friendship. So ito po ay pwede naman po akong mag-ano sa sarili ko, pero nope, ipamimigay ko po ito sa aking mga co-workers tomorrow. For sure po ay masisiyahan po talaga sila na may ibibigay na naman po akong mga paayuda uh, para po sa kanila. And then may mga kiwis, uh, tatlo po yung nakuha ko dito. And then may, may red apple, uh, may green apples, at saka red apples, tapos dalawang maliliit na carrots at malalaki. Ayan, doon po, andito po siya. And then may, may, naku, na, may nakuha din tayong creamer dito. Ayan. And then cheesecake, dalawa. So ayan po, ito po yung ano. So ayan, ilalagay ko lang po siya dito kasi malamig naman po yung panahon. As in malamig po, thirty-eight degrees, at saka mamaya bababa pa ito. Actually mag-i-snow daw. So uh, malamig po talaga siya yung panahon. So pwede dito ko na lang po siya ilagay sa sasakyan uh, para bukas ready na ito i-serve sa aking mga co-workers. So ayan po mga ka-friendship. So hanggang dito na lang at Maraming maraming salamat po sa inyong panunood ng aking dumpster diving adventures and uh, sana po manood kayo at uh, no skip ads. Nakakatulong po ang inyong panunood and no skip ads para po tuloy-tuloy po pa tuloy-tuloy po ang aking uh, nasimulang ano po, nasimulang adhikain na ma'am. So ayan po, mag-iingat po kayo lahat at maraming maraming salamat talaga sa inyong mga suporta. So ayan po, nagbabalik po ang inyong basurera po ninyo, si Lowela Mula Tempel. Paki ano po, uh, subscribe kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking YouTube channel, Lowela Mula Tempel, at sa aking Facebook page, Lowela Mula Tempel. So ayan po mga ka-friendships, hanggang dito na lang. Ingat po kayo at uh, God bless and always remember, be kind to one another. I'll see you guys sa ating next live. Paalam!